Sin tapos may huban na kami paghapon. Wow! Kerosene huban.
Uban Irosin.
Hmm. Ipo-partner ng kerosene sa huban.
Kaya dahil ko man yung kagustuhan ha. Sinda kasi nagsasabi sin.
Naghihintay na laro mo ning pader dito mo dito.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Ang sa makakasuhan kita sana nadali mo.
Kabay na, kabay na nin.
Salamat sa mamas ko. Sabi na rin na dapat
Mga girl na
hindi na
Siguro dala na din mo
kita ay makuha kami biyo.
kaya lang pag
Kumusta mga kabakyard? Isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Oh my God! Wow!
Sa ngayon, nandito nga pala kami sa napakagandang bayan ng Santa Magdalena. Ayan. Kasama ko ang aking mga tropa pips. Ayan mga kabakyard. Naghahanda na nga po sila sa gagawin namin uh, pag-iihaw-ihaw.
Wala naman yun.
Ayan po, siya si Kuya Dave. Ano? Actually, marami siyang pangalan dito sa aming uh, pinagtatrabahuan. Kung hindi si Dabi, si Davey. Ayan. Ang pinakagwapo naming driver.
Yes, Randy Pacasing.
Dito naman si Tisoy mga kabakyard. Ang frontliner ng Colpal, ano, o Colgate Palmolive. So ayan, mga kabakyard, dito nga pala, uh, dito nga pala kami kumakain, ano, kapag inaabutan kami ng tanghali. Para makatipid, nagluluto na lang kami ng ulam, nag-iihaw-ihaw. Mga kabakyard, ipakilala natin yung aking mga tropa pips, ano, yung mga magkakasama dito sa isang team. Ayan si Kuya Rodel.
Kuya Model.
Yung nakita nyong nangunguha ng saging kanina, yung dahon ng saging mga kabakyard, na gagawin namin ano, uh, pinggan sa aming gagawing boodle fight.
Ay, hugasan na yun.
At ito naman mga kabakyard, si Christopher Ray, ang babaero ng grupo mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, ang nag-iisang muse ng team namin, si Ate Princess. Isa sa mga frontliners ng ano, uh, multilines mga kabakyard.
At siya naman po si, ayan, Kuya Jerome.
Yan ang pinakababaero.
<laughs> Siya na po yung pinakamabait dito sa grupo.
Yan po ang tunay na babaero. Kita naman po.
Ayan, frontliner ng ano, ah, Century mga kabakyard.
Tama yan, tama.
Century naman ang hawak niya.
Kaya nga po.
Ayan na mga kabakyard, inihiwa na ni Kuya Rodel ang, hindi ko alam kung anong isda yan mga kabakyard.
Isdang bato.
At isasalang na namin sa lumalagablab na apoy. Ayan si Kuya Dabi. Ginagatungan na yung uling natin mga kabakyard.
Iniihaw na yung uling. Padako pati.
Ay, asukar pa.
Anong sira yan pa di?
Asukar na.
Pana ako. May tama sa pana.
Ano dala mo sa tayo?
Ah, nakuha lang sa pana ano. Ay no, huli mga kabakyard sa spear fishing. Ayan oh.
Nakasuka mo.
Yung tama ng ano, sibat. At syempre mga kabakyard, ito po ang inyong kabakuran na si Sam H. Ang hawak ko naman ay mga ano, ah, uh, Ginebra products. Ayun.
Nasasabay ako sa ano.
So ayan. Shout out sa Team U O L uh, five oh nine.
Ano, Del? Kaya mo na, Del? Ba't nakabrief lang kita?
Ayan.
Mabidyo sa iyo.
So syempre mga kabakyard, habang uh, inaayos ni Kuya Dave yung ating iihawin, ano, ah, uh, shout out muna natin yung mga kasamahan namin sa kabilang team. Ayan kay, ayan yung napakagwapong driver dyan sa kabilang team, si Kuya Lister, si Kuya Toy, si Jeff uh, Benavides, shout out sa inyo.
Mga ini ah. Sa dito na sa luyo.
Sa kay Ate Iris at kay Ate Rina. Ayan, mga kasamahan po namin sa kabilang team. So ayan, pakita daw kayo ng mukbang nyo sa kabilang team, sabi ni Kuya Tupi. <laughs>
Kaya din, ano?
Ang kada sa lubid ni, butukunon pa niya naghalipot ha.
Oh, alangan. Nahalipot man talaga yun. Parehas man yung sal na yun. Naukok man.
Tunga lang talaga dala ha.
Pag nakita ka sa ito na idok ni.
Sa Ligas Pinato, mga
Kami kinito ito. May tinidor pala doon.
Kaya siya pag inihaw.
Pag una ko sa libalabig na yun, inay.
Oo.
Ang sarap pa na isda. Tira na doon.
Hmm, tangasan ko ha. Susunod na yun.
Maski ang bagan pa, butang tamo sila.
Paano? Kaya popular niya si Leo eh.
Ayan. Ah, mga kabakyard, si Kuya Leo.
Ano yun?
Gumagawa ng sausawan.
Mabidyo na pag sa diyo. Why ini?
Nag-aayos na ng sausawan.
Commercial na sang ano, release.
Ayan. Kuya Leo, ngiti naman dyan.
Si Arch.
Ngiti yung Colgate. Colgate Palmolive.
Ay, nakapalo sa talaga si Leo. Talaga,
Kaya pagtago, jadi na magyado.
Ah, mga kabakyard. Sili na may kunting sausawan. Yan ang paborito namin mga Bicolano. Kaya po pala sa lahat ng mga Bicolano dyan, lalo na sa mga taga Sorsogon City. Isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Shout out mga kauragon.
siguro nangunguna din ang partner ko na ay.
Niyo.
Kagigiliwan.
Panglahi.
Ano pa rin, ano? Ano?
Ibang lahi, tugaw.
Mga kabakyard, ready na ang aming ano, ah, sili na may kunting toyo sa kalamansi.
I- I-mute mo.
Sausawan namin mga Bicolano.
Kaya ka mo ha. Tapos, ano yun, boss?
Itong dito na ano,
Ah, mga kabakyard, unti-unti na nilalapag ang ating mahiwagang kanin.
Iba, iba.
Ayan.
Ang gilatag ng kayo, magalaw nag-aasukan.
Ah, mga kabakyard, kunti lang yan.
Kaniwag.
Halos sing laki lang ng unan, mga kabakyard.
Tawag ka.
Oo na talaga ako. Salamat.
Nice.
Sabi sa sponsor.
Basta talaga si kakaraot ko tayo.
Wala, wala, wala.
Peace out.
Ah, mga kabakyard, kain na na.
Shout out sa mga katropa nating mga mandirigma. Yes, kitang-kita sa camera mga guys. <laughs> Salamat. Welcome to my guys. <laughs>
Ah, mga kabakyard, tara. Kain na na.
This is, joke lang yun ha. Yun yung totoo. Ang tinutukoy yun si Jerome, yung naka-red. <laughs>
Welcome to my vlog.
Salamat, L G U. Libreng pagkain. Shout out, Emma Babes. Ingat ka dyan ha. Huwag kang magpapaloko sa mga ahente dyan.
Tara mga kabakyard. Kain tayo.
Tagay lang sa Tao na ito.
Ayos naman ng pag-.
Ay mga kabakyard, may natira pang isang pork chop. Madalas talaga nagkakahiyaan sa isa. Ayan. Ayan pa, malalaman pa mga isda mga kabakyard. Kaya mga kabakyard, dito po natatapos ang aming muk- mukbang.
<laughs>
Ay mga kabakyard,
Naloko kita doon.
ako may dalang baunan.
<laughs>
Kaya ako makakapag-uwi nitong trophy. Ayan, ay uh, natitirang pork chop. Gawin natin at sayang.